Ang bagong Team Naga!
Nag-uumpisa na po ang programa mga kabatang helmet.
This passage invites us to focus into the very heart of our faith, the commandment of love. Ang pagkamoot dawa siisay namomotan. Pag namumuot, dapat tatao muna na maghinanyog. When you start judging, you stop loving. Love is not a feeling of happiness. Love is a willingness to sacrifice na magdangog sa ibang tao. Kaya po, sabi po ni Aristotle, ini pong si Aristotle, dinefine niya ang love into friendship. Sabi niya, friendship is a single soul dwelling in two bodies. Pag tatao ng magsabot, tatao ng magdangog, tatao ng mamuot, dwelling in two bodies.
Tunay ang progreso, juntanos ang gobyerno.
Para sa mas pusog, mas progresibo asin mas maugmang Naga, musna, mag-iribanan kita.
Ang bagong Team Naga. Ang bagong Team Naga. Ang bagong Team Naga.
At inumpisahan nga yan ng misa.
Mm.
Ba? Di ba talaga kapag nag-start tayo na kasama si Lord, di ba, videographer?
Siyempre, may dasal.
Yes, kaya ayan nga mga kabatang helmet, official na ang campaign for local. Ang daming mga naka-live ngayon na mga iba't ibang mga tumatakbo for mayor, vice mayor, mga iba't ibang partido.
Mm.
Pero syempre, kay VP Leni tayo mga kabatang helmet. So, ay, tayo!
Kay Leni tayo.
Pero may napanood nga ako kanina, videographer, may in-interview. Pero iba to ha, labas to sa programa ng Naga or ng Ang Bagong Team Naga.
May nasagap ka?
But may nasaga pa akong iba.
Mm.
Nakakatuwa lang kasi in-interview nga si Manang doon about nga doon sa mga nagpo-protest ng DDS.
Oh.
Tinanong din siya kung siya ba ay DDS or BBM. Sabi nga niya, naiiyak nga siya sa mga nangyayari sa paligid. Ayaw nga daw niya kay Duterte kasi ganito. Ang dami niya sinabing mga resibo kung bakit ayaw niya, yes.
Wow, may listahan si Ateng?
Pero hindi rin daw siya BBM.
Oh.
At ang sabi niya, bago mag-end talaga yung video, Leni pa rin daw siya. O, di ba?
Oh!
Diba talaga pag si VP Leni?
Siyempre, kay Leni tayo!
Leni tayo! Talaga may good governance. At talagang nasasalamin doon.
Oo naman.
Uy, teka lang. Natawa naman ako kay Bossing Vic. Di ba nga? Ngayon nga yung official ng local.
<laughs>
So kanina, nung pinakilala ni Bossing Vic Sotto, si Mayor Vico, sinabi niya, no, ang susunod na presidente
Ito na po ang susunod na presidente ng Pilipinas, Mayor Vico Sotto.
ng Pilipinas.
Oo.
Hindi naman malayong pwedeng mangyari yon, di ba, mga kabatang helmet?
Pwede naman.
Pero syempre, sa 2028, kay Mama Leni pa rin tayo.
Oo, Mama Leni.
<laughs> At yes, ipagdasal talaga natin na tumakbo si VP Leni as president ulit for 2028.
Oo. Mama Leni for the win! Maraming lilinisin!
Dapat lang talaga malinis na yung mga yan. Pero why not coconut kung magta-tandem si Attorney Leni Robredo at si Mayor Vico?
Ang ganda.
Oo, di ba? Ang presidente, syempre, si Attorney Leni Robredo at ang magiging vice-presidente niya, si Mayor Vico.
Ang ganda.
Alam niyo ba, mga kabatang helmet, during the 2022 na campaign ni VP Leni, si Mayor Vico kasi, videographer, talagang ang ano niya, yung advokasya niya, yung advokasya ni Sec Jess. Kaya talagang same talaga yung track nila for the good governance talaga.
Ah.
May transparency.
Ah, same wavelength.
Yes, videographer. May nakausap din ako ng mga taga-Pasig noon during the rally.
Ah.
Na yun nga ang ano, pamantayan ni ano, Mayor Vico. Kaya, di ba, why not coconut?
Mm.
Di ba, videographer?
Mm.
Pero ayun nga mga batang helmet, kay Leni tayo!
Leni tayo!
So mga batang helmet, malapit na po mag-start ang program proper! 7 p.m. yan, kaya sabay-sabay tayong mag-abang at i-update pa rin namin kayo ni Videographer. Basta kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga in-upload po namin. And stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay, nag-helmet din ang book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Kay Leni tayo!
Kay Leni,
Ang bagong Team Naga!
ang bagong Team Naga!